Hindi, minano ko lang. Yan, tikman mo, dear. Ayan, si Sheila ang taga-tikim ng wine. Masarap?
C'est bon.
Libong. <laughs>
Et voilà.
Merci beaucoup.
Parfait.
Cheers. Nandito kami sa Eat All You Can <laughs> Seafoods. Cheers. Papakita ko sa inyo yung masasarap na pagkain po dito. So ayan, napakadaming pagkain dito guys. Maraming crabs, maraming hipon. Tapos ayan, may crabs uli. Tapos ang paborito ko dito ay ito, oysters. Tapos may tawag na bulo. Meron pang kulang dito. Yung kulang dito ay salmon na hilaw. Wala pa. So ayan po ang ano. Napakaraming pagkain dito guys. Talagang happy tummy up there. Ayan. Ang presyo dito ay 20. Pardon, comment? Pinay, yes.
Philippines, trop belle.
Ayan. And vous, vous êtes vietnamien?
Ouais.
Ça, c'est quoi? Ah, c'est un cabillaud. C'est le cabillaud, ça c'est très bon.
Je sais pas.
C'est très bon le cabillaud. So ito guys, napakarami pagkain dito. Ayan, eat all you can, 27 euro ba yun? Ayan po. Super dami ng pagkain dito. Talagang magsasawa ka. May pa-jambong-jambong pa sila. So, ayan, panghimagas. Ang dami nilang panghimagas. Mga dessert nila. Tapos dito may mga prutas. Ayan. Prutas. Ayan po. Napakarami nilang dessert. Tapos may mga ice cream. Tapos kung gusto niyo magpaluto, meron dito. May wok. Ayan. So maaga pa kaya wala pang tao. Pero normally punong-puno ito. Meron pa sila sa taas. Maaga pa kasi, ano pa lang, 7 pa lang. Inagahan namin ng kaibigan ko para may maupuan kami. Ayan, dito kami. Ayan, napakalaki po nitong restaurant na to. Hanggang taas po yan meron. Ayan, doon. So, ayan. Ang kabuuan ng buffet. Magkano na nga din ang isang tao dito? 27?
28 na lang isa.
Ah, 28 euro pala.
Kasi 27.90.
Ayan po, 28 euro na pala.
On dirait que t'as faim, dis donc. Hein.
Ayan, anim agad ang kinuha ko.
Dito na kayo to.
Anim agad yung kinuha ko para sure kung bilang ko.
Dito na kayo. Philip, para magkasama kayo.
Ay.
Sige na. Mayroon palang kababayan. Mm-mm.
So, ayan yung aming oyster. Natutuluan na po yan. Ayan. Bon appetit, Sheila.
Bon appetit, basta ako seryoso na ako.
Ayan, talagang
Alam mo naman,
para daw siya makarami.
karami.
Para makarami. Kahit ako lang yung subo ko. <laughs> Mm. Mm. Mm.
Inumin daw, inumin. Gusto nyo daw inumin.
Ang sarap po ng oyster nila dito. Hindi siya mataba, hindi siya mapayat. Tama <laughs> lang. Parang kami. <laughs> Hindi kami mataba, hindi naman kami payat. Pero <laughs> ewan ko masarap pa kami.
Healthy.
<laughs> Mm. Kaya ko hanggang dasin nito, guys. Sarap. Nakailan ka na?
Carlo pala. Gusto mo na?
Ayun, natapos ko yung anim. Kukuha pa ako ulit ng anim. <laughs> Takaw. Ang sarap talaga eh. Kasi ang mahal nito sa ano, sa market. Kaya dito nabawi. Ayan, another 6 oysters. <laughs> Si Sheila ay nasa ano na siya, eh, salmon.
Samon.
Tapos ang in-order naming wine ay half bottle lang. Hindi ko napakita yung pangalan ng wine. Ayan, tingnan nyo, ang ganda diba ng ano ng oyster nila. Pang ano ulit ito, another 6. Ayan, ang lalaki ng crabs nila, kadadala lang. Ang ganda. Ayan, si Sheila nakuha ng crabs. Ang lalaki ng crabs nila, oh. Ayan, kumuha ako ng dalawang crabs. Dalawang piraso pala. Saka dalawang hipon. Ayan, gusto guys, gusto ko itong raw fish na to. Salmon. Salmon. Saka kukuha tayo ng salad. Gusto gusto ko itong salad na to guys. Yung dalawa kukuhain natin. Ayan. Ayan, puno na guys yung restaurant. Saba? Ano next? <laughs> At tinikman niya talaga yung crabs.
Kaya nga, eh, ayaw ko lang mag-gloves kasi hindi ko ma-feel.
<laughs> Sabi ko sa iyo, ako rin eh. <laughs>
Yung nilalagay sa up-up.
Pero luya naman siya. Kaya lang yung yang ginjambo.
Parang yang,
Ayan.
Gensan ako siya sa Laguna. Bisaya, taga-asa man mo?
Bisaya. Bisayang dako na siya.
Ay, Ilonggo ka. Ah, kamao ko Ilongga ko.
Ay, longga.
Kamao ko may Ilonggo Bisaya.
Ako kay Baw.
Mm.
Ako kay Baw ko magsulti Bisaya.
Pero sa Gensan ko nagdako te. Gibata ko sa Gensan. Nanay ko Iloilo.
Ang sarap.
Sa Miagao.
Ayun, nag-meet yung mga Bisaya dito guys.
Mm. Ah.
Kita-kita yung mga Bisaya.
Mm. Mm.
Naintindihan ko sila.
Ito ay salad na Japanese.
Pareho lang kasi may Ilonggo na parang Karay-a, may Ilonggo na parang yung mababa yung parang kumakanta, ng Bacolod.
Japanese salad. Yummy.
May iba-iba pala.
Pero ako pinanganak ako sa Bisaya, sa GenSan.
Puro talaga tayo dito Bisaya.
Ikaw?
Bisaya.
Asa sa Bisaya?
Davao.
Sus, pagka-sure.
Mga gwapo na Bisaya.
Oh, rewind. Bisaya na pud ta.
Mga gwapo na Bisaya.
<laughs> Kaya ang Mindanao man god, daghang mga tribo nga nagaadto dito, so mao makamao ko Bisaya, Ilonggo, Ilocano, ana.
Gwapa na gyud mga bisdak.
Ay, native na salita.
Ah, native hindi na masyado, nakalimutan ko na.
Ano ba native na salita ng Bisaya?
May mga Tiboli, Blaan, Tausug, Muslim.
Ah, hindi ko na alam yun. Alam ko, marunong ako magbisaya, Cebuano lang.
May Cebuano, Bisaya.
Ilonggo, di ko kaybaw.
Hindi ko balaan, hindi ko kabalo.
Di ko kabalo. Wala, wa ko masabutan.
Wala ko kaintindi.
Maranao, di ba na Muslim istorya?
Ah, parang yan.
Parang, ano man sa Maranao?
Huwag ka nagtataka ako, nagtatagalog kayo, Bisaya kayo at Ilonggo. Ba't di ka nagbibisaya dyan? Ako pag alam ko Bisaya, binabaliktad ko yung language ko.
Sanay na sanay ba sa Tagalog?
Ako naman pag magtagalog ako, ang accent ko,
Ayun, kita-kita guys yung mga Bisaya.
Bisaya.
Ilonggo, Bisaya.
So yan, natapos na kaming kumain. Wala na masyadong tao dun sa ano, sa buffet.
Rotard na.
Yan. Dami na. May mga nakasabay kami dito, mga customer ko na halo-halo. Ay, kaya sasama ko sila. Ay, putya. Ako makapagtinda ngayon eh.
Nga eh.
<laughs>
Sabi, ilan ba kayo? <laughs> Anim.
Sinong na-order sa inyo?
Ah,
Sino na may napuntang una? Maramihan kayo? Lagi?
marami kami. Ilang beses na.
Awi?
Ano, si Sylvia, si mga kasamahan kong iba na
Mm. Minsan kasi hindi namin lahat nabibigyan eh. Pag minsan dadating, wala na, ubos na.
minsan nga, oo. Oo, ubos na.
<laughs>
Isang beses na punta kami doon, ubos na. Eh sabi ko,
Meron nagtampo nga yung medyo ano, retired na rin siguro yon. Sabi niya, ang layo ng pinanggalingan ko para lang kumain ng halo-halo.
ay, doon yun sa ano,
Baka kayo yun, hindi ba?
hindi, ay, hindi, minsan, malayo pa, sa ano pa yun, galing?
Kasi talagang taga-outside daw sila.
Sa outside si Sylvia.
Sabi niya talagang dinayo niya, tapos pagdating wala na. Sabi ko, susunod po tatawag muna kayo. <laughs>
Kaya nga, diyan na kami kasi tumawag sa ano eh, sa baba.
Oo. Ay, ubos na nga.
Once a year lang ako
Ay, once a year lang naman ang summer.
Kaya alam mo ako,
<laughs>
dinalhan ako ng anak ko ng machine na ng ano, ng
Hindi rin kasi ako dahil palalaag. Ano
<chuckles>
oo, panghalo-halo.
lang ako, trabaho, bahay lang ako.
Oo.
Bili na lang ako diyan sa ano ng mga ano ng halo-halo.
Mhm.
Sa Bilbil. Bili ako doon sa
Ay, yung may nagtitinda ng sago. Yung nagtitinda dun ng sago?
Oo.
Oh, maganda nga dun, nakakain ka na dun. Sa Bilbil nagtitinda ng sago. Yung sago, oh, sago. Ah, taho, taho, hindi sago.
Taho, hindi sago, sago eh, sago eh, nasa halo-halo mo merong sago na eh.
Taho, wiwi, taho, taho, taho. No, taho, taho, taho. Hindi sago, taho. Meron dun sa Belleville. Ayan.
So sa next, ngayong summer pala, hindi ka na magtitinda ng ano.
Baka hindi ako makapagtinda, nagbabantay ako sa bahay ni amo, yung pinapagawa.
Sana matapos na yun.
Pero 'pag yung ano gagawin ko, special, halimbawa magpapaano kayo, gagawa ako 'pag halimbawa mga 10 kayo, eh, tatawag niyo sa akin.
Eh, anim lang kami noon eh, anim.
Gagawan ko kayo.
Oo, anim lang kami.
Yun ang iniisip kong gawin.
Pero, oo, ang sarap-sarap pa yun.
<chuckles>
Kaya nga, no, lalo pag mainit.
Mainit kasi nung pagpunta.
Pero andito ba kayo ng July?
Kumain, oh, pumunta kami nung July.
July, oo.
Kumain muna kami sa restaurant, hindi na kami kumain ng ano doon dahil talagang yung ano namin punta doon sa iyo para makakain ng halo-halo.
Hindi na kayo nag-dessert, oo. Pero itong last July, kapatid ko yung nagtinda ay hindi yata ano, hindi yata nagtinda si Rose, 'di ba? Maano. Ay, hindi nga nagtinda yung kapatid ko nung July. Ako yata rin yung nagtinda tapos, umuwi kasi ako ng Pilipinas, eh.
Ah, umuwi ka nung last year?
Oo, pero ngayon ay uuwi ako January na.
Na.
January na ako uuwi.
Ay,
Kasi ano, eh.
so, kailan yung balik? Balik mo?
Ano ang balik ko, 'pag January ako uwi, mga 3 weeks lang yung bakasyon ko.
Oo, sige, pagka ano, tawag na lang kami.
Basta tatawag kayo ng July, gagawin ko na lang ng special ano.
Eh, si Cynthia yung may telephone number. Cynthia may telephone sa iyo eh.
Ay, okey.
<laughs> Tapos, tatawag sa akin, halika na, mami, pumunta na tayo.
Oo, yun na lang ang gagawin ko, yung mga grupo-grupo na lang ang kukuhain ko tapos, o-order lang sila ng advance para magawa ko yung mga halo.
Yun na lang yung mga madami.
Oo.
Kasi hindi ko naman puwedeng i-stock na matagal ang ube.
Oo.
Kasi madaling mapanis yung halaya, 3 araw lang panis. Ay, yun lang naman ang madaling mapanis yung halaya. Kasi may gata yun, eh, gata tapos asuka ay yung asukal, no milk, yung milk. Madali.
Maganda yung kasi yung OB mo.
Ayan po yung mga grupo ng mga Ilongga.
Iloilo kami.
Mga digong yan, mga digong.
Kami, taga Davao. Mga apo ni Duterte.
Iloilo, mga Ilonggo.
Mga apo ni Duterte, ani Pacquiao.
Mga apo daw ni Duterte yan. Dito na nagkita-kita sa ano, dito nagkita-kita sa restaurant.
Sarangani. Kapatid ni Pacman.
Mga ano yan, may mga asawang French.
Mga balo lahat.
Mga balo.
Ay, hindi ako balo.
Tatabi mo na ako.
<laughs> Nasama.
Baka mabalo ako na maaga.
Ah, isama mo na lang ako at balo din ako.
Kani, mamatay asawa to.
Yan, mga balo kami, apat.
Ayan, mga balo.
Apat na balo.
Balo sa buhay. <laughs>
Ilang minutes <laughs> malusog.
Sige, igalaw-galaw mo na.
Ay,
Ano yan na? Ano yan eh, video yan eh.
video daw, magsalita kayo.
Hi, kabayan.
Yan, mga customer ng halo-halo, mga asawa ng French, at saka mga balo.
Hello to Philippines.
Aba, compatible silang apat. So, yan.
Ako, mamili kayo dito sa balo.
At kumain sa Eat All You Can.
Wala.
<laughs> Sa buffet. Kaya, compatible. Ano, i-off na.
Oh, sige, thank you din.
Thank you.
Ah, mag-shout out kayo, shout out. Kasi YouTube to eh.
Shout out sa ano?
I-YouTube yan, mag-shout out kayo taga Glan, taga Iloilo at taga Davao.
Shout out taga Iloilo kami. Davao. Hello to Tatay Digong.
Shout out sa anak sa Philippines, sa Amerika din.
Oh, sa Amerika, sa New York at sa California. Aba, mga sosyalan tong mga balo na to.
Hello sa anak ko sa Luxembourg at saka sa apo ko.
Oh, Luxembourg. Oh my gosh. Ang dami para ako ang mag-YouTube, you know, mga mayaman ang mga naka-vlog.
Pati pinsan ko sa LA.
O, yung sa LA naman daw.
Ang sa LA. Oh, ayan, ikaw na.
Oo.
Nakita niyo yung Pinay?
Ay, ikaw, sino siya shout out mo?
Ako hindi ako balo.
Shout out sa ano? Sa anak.
Loyal.
Ay, malapit na Independence Day natin.
Yung ano.
Halo-halo, day.
Hala, halo-halo talaga. <laughs>
Oo, kaya nga.
Marami na, nakapagbinta na ako ng 10 ticket, stamp na ticket eh.
Ay, bumili ako noon sa may Independence Day, yung si ate na ay, nagbenta. O, Hiligaynon.
Oo.
Basta yung Hiligaynon.
Sa Iligay, no?
Nagbenta sila ng mga ticket para sa ano nga.
Ayan, mga friend ko yan na na-meet ko dito. Mga customer sa halo-halo. Mga customer sila sa halo-halo.
Hingi ka na para ano.
Ano na, marami ng ticket na ano nakalabas.
So, ayan, wala nang tao, pero marami pang foods. Ayan, napakarami pang pagkain, guys. Maya-maya sila Sis Ninita.
Amin, mas laki-laki pa eh.
Ayan si Sis Tess.
Eh, Duterte, 200,000. Oh, no, di ba? Nag 200,000 tayo dito.
Ito si Angie.
Pag mag-overtime ka, 200,000, no?
Ayan, tanda ko ng mga pangalan nyo, ah. <laughs> Si Tess, si Angie, Ninita.
Oo. Oo.
Wala.
Ang inano ko,
<laughs> Mga ilonggang mga gwapa.
basta Ilongga,
Ayan.
Thank you. Basta Ilongga,
Mga
gwapa.
gwapa.
lambing kayo na sila kahit suko na. <laughs>
Karon tapungulon ta ka. <laughs>
Basta Ilongga, gwapa.
Ano sa Ilongga gwapa?
Ano mga Bisaya? Ano Bisaya?
Bisaya, mga ano yan.
Pinagawa doon sa New York yung anak ko ba?
Matapang.
Ano?
Basta Ilongga, gwapa.
Ay, Tatay Duterte.
Ano?
Di ba Ilongga ka rin to, ano to, te?
Bisaya kay Glan man.
Bisaya ka na?
Sa Glan, sa
Sa?
Pero
General Santos.
Ay,
Bisaya.
Pero kami talaga ng Cebu.
Bisaya. Bisaya. Di pareho na sila. Bisaya.
Bisaya, Bisaya.
Ako ay Bisakol.
Thank you, Dai. Nice meeting you.
Thank you, thank you sa inyo ha. Thank you.
Maliit lang ang mundo talaga.
Ayan.
Sobrang dami ng Pilipina.
Independence Day ah.
Oo, sa Independence.
Hanapin namin kayo.
Hanapin mo ako doon sa ano
Sa bot nyo.
Mga new friends.
namin, sa bot namin na Hiligaynon.
Yan sila mga new friends.
Sabi sa Mami Nits.
Oo.
Kaya hindi ko nagawa yung mga ginagawa ko before.
City Net. Ayan, pauwi na kami. Dito kami sa Trocadero. Naghiwa-hiwalay kami ng mga friends. Sa, ano, dito na, naghiwa-hiwalay. Ayan, guys. Nabusog. Daming nakain. So guys, thank you for watching at please subscribe. Ciao, ciao.